Jalea, dito ka, halika dito.
Pusa. Pusa.
Oo. Hirap maglinis mag-isa. Laki ng dry skin. Habang nag-aantay ng customer, babawas ako ng dry skin. Yan. Ang hirap maglinis.
Mama, ano piya?
Jalea, halika dito. Ito talaga.
Mommy! Mommy, what's
Oo, quiet. Maingay. Ito yung magpapalinis. Bayad pa ng tubig. Nailabas ko na kasi yung mga gamit ko. Makati na sa tagiliran.
Mama!
Oo.
Pia!
Mamaya nga. Tatanggal din ng...
Ito ka dyan?
Ha?
Magtinda lang ako.
Oo, meron.
Mm.
Natulog ako, pagising ko na ko.
Ako nga na, naantok kaso ako, inaantok.
May pala akong tubig. Sabi ko.
Naantok naman ako. Hindi na ako nakatulog at itong dalawang to eh. Dali lang, may nabili ng Coke.
Mama.
Hindi pa tapos mag...
Ayaw mo mag-ano, Mountain Dew. Abangan mo lang si ano dyan, no?
Teka, oh, Diyos ko po, ang bata.
Ano ko baka mabasag? Ginoo ko.
Init.
Mama.
Ay, Diyos ko, may bata talaga dito kung may nabili. Siyang...
Ma, ano ba yan? Ma.
Balik na ulit sa paglilinis. Ay, nako. Oh. Yan.
No.
Dumating na yung customer ko. Merienda lang daw siya.
No.